What's up, guys? It's me again, Peni, and welcome to Japan. Ayan, may nababasa pa rin po tayong comment about pa rin sa tax. So, ayan, meron na daw nag-comment na about sa age bracket. Ang alam po ata niya is 30 to 59 years old. Yung kailangan mo lang mapadalhan ng 38 lapad. So, eto po guys, ang binigay sa amin ng, ayan, makikita nyo din dito. Eto po yung binigay galing from tax office. Nakalagay po dito na kailangan yung relatives mo na ang age ay 30 to 69, dito nyo po makikita, 30 to 69 years old, pwede mo siyang i-declare as your dependent kung makukuha mo or kung papatak siya dito sa tatlong criteria. Yung unang criteria po ay hindi po siya, wala siyang address dito sa Japan or hindi siya nakatira dito sa Japan. Yung pangalawang criteria is may kapansanan po. So, pwede niyo siya maging dependent kung may kapansanan. At yung pangatlo ay at least napapadalhan po sila ng at least 38 kalapad or 380,000 peso, yen per year po yun ha, per year. Yun po yung tatlong criteria para po yung inyong dependents na ang edad ay 30 to 69. Guys, hanggang 69 po, hindi 59. 30 to 69 ay ma-qualify para sa inyong tax exemption. Tapos guys, may nagtatanong din kung kailangan daw ba yung birth certificate ay bagong kuha or yung original or dapat yung latest. Kami po, yung pag nagpa-file kami, ang gamit namin ay yung dati-dati pa at pina-photocopy lang namin po. Pero yun po ay doon sa tax office na pinupuntahan namin. Kasi iba yung rule kapag sa company ka mismo nag-apply, ang gusto nila original, yung mga ganon. So, depende po guys ha, kasi sa kaisha namin gusto nila original tsaka parang latest eh. So yun, iba-iba po din talaga. May nagtanong din sa atin guys kung saan daw po ba mag-a-apply, sa City Hall ba o sa tax office. So sa tax office po nag-a-apply ng tax refund. May nagtanong din po kung hanggang kailan or tuwing kailan nagfa-file ng tax. Dini po sa amin, sa lugar namin, eh, start po ng January, tumatanggap na sila ng pagpa-file ng tax hanggang March. Pinaka-late na po yung March. Pero i-check nyo rin po yung schedule ng pagpa-file ng tax sa lugar nyo po at baka iba. Kami po ay i-check sa line, sa line application po. And then, kapag po sa company namin, ibibigay ko na lang na example, yung company namin po, pag gusto mo mag-file ng tax sa company, November pa lang po, bago matapos yung taon, nag-aano na po sila sa amin, nagsasabi na sa amin na, ano na, start na ng filing do sa company. Pero kung ayaw nyo sa company at gusto nyo sa tax office, pwedeng January, February. Pinaka-late na yung March.